Si Miss K Brosas, isang magaling na comedian at uh, actress. Recently, naging laman siya ng social media at ng mga balita dahil iniwan ng contractor niya yung bahay na pinapagawa niya nang hindi tapos. Nagbigay na siya ng seven million para sa total price ng project. Pero yun nga, iniwan siya ng contractor. Mayroong nagtatanong sa akin kung ano ang komento ko sa bagay na yun at kung paano sana yun maiiwasan. E di pag-usapan natin. Sa ano, magandang araw para matuto. Welcome sa YouTube channel ko. Ako po si Architect Ed, isang arkitektong Pilipino. Kung first time mo na bumisita dito sa channel, welcome aboard at welcome sa malaking door ng knowledge para sa'yo at sa mga kaibigan mo tungkol sa architecture, construction, project management at kung ano-ano pa. Okay. So yun nga, gaya ng nabanggit natin sa intro kanina, merong nagtanong ano yung reaction ko doon sa nangyari kay Miss K Brosas, no? Isang magaling na comedian. Naloko siya ng kanyang contractor, sabi niya, iniwan yung project, hindi tinapos, pero nagbigay na siya ng seven million. O di para maging fair, no, ang ating uh, commentary, panoorin natin muna yung detalye ng news clip.
Okay, so it appears na kaibigan niya yung contractor at uh, nagtiwala siya ng husto. Kaya ang ginawa niya, yung seven million na pambili daw ng materyales, siguro pati labor na, binigay niya na. Okay. Hindi ko alam kung ano tong sistemang to, down payment ba yon, pero binanggit doon sa news item na uh, more than seven million yung uh, cost ng project. Kung binigay niya na yung seven million, edi yun na yung cost, <laughs> di ba? Yun na yung contract cost. Hindi ko alam kung may written contract or ano, hindi naman binanggit doon. Pero yun nga, nagtiwala daw siya ng todo-todo. Walang masama sa pagtitiwala. Mahalagang ingredient yan ng kasunduan, no? Pag, pagtitiwala. Pero kailangan meron ding due diligence. Check mo muna yung profile, yung track record, yung kausap mo. Talaga bang may kakayahan tong tapusin niya yung project? Meron na ba siyang mga natapos na project? No? Kaya meron akong video eh, no? Tungkol sa kung paano maiiwasang maloko ng contractor. Ilalagay ko yung link dito sa ano, sa description box para mapanood ninyo yung mga hindi pa nakakanood ng video na yon. Makita nyo yung mga mechanics, no? Paano ba makipag-deal sa contractor para hindi ka maloloko. Sa case ni Ma'am K, no, ang naging ano niya, no, naging problema daw niya, sobra siyang nagtiwala. No? Bakit ba hindi magandang senyales yung ano, sobrang pagtitiwala? Dahil sa sobrang pagtitiwala, sinabi niya doon na binigay niya na yung seven million. No? Binigay niya na yung buong halaga ng project. Hindi nila ginawa yung tinatawag na progress billing. Ano ba yung progress billing? Simple lang yun. No? Kung ano yung ginawa, yun yung babayaran mo. No? So, halimbawa, tumawag sa'yo si contractor. Boss, uh, sisingil na ako. one point five million ang kailangan namin. Ikaw naman, oh, ganun ba? O sige, issuean kita. one point five million. Ganun ba yun? Hindi, no? Dapat, magbibigay sila sa'yo ng report. Ito yung aming natapos. Ito yung mga scope of works o yung mga trabaho na natapos namin. Ito yung percentage ng natapos namin. Ito yung halaga ng trabaho na yon. Ito na yung nagawa namin.
So, ang halaga ng babayaran mo na natapos namin ay ito, one point five million or kung magkano man yan. Yun lang yung babayaran mo. Uh, merong mga format yan, no? Bawat contractor may kanya-kanyang format. No? Madali namang maintindihan yun. No? Basta i-request mo sa kanila, bigyan kanila ng report para sa kanilang progress billing. At ilalagay nila yung mga pictures. Kung hindi ka makapunta sa site, yung mga pictures man lang, bigyan kanila ng mga videos o ano man na nagpapakita na natapos nga nila yung scope of works na yun. Yun lang babayaran mo sa kanila. So, kung ang natapos lang nila ay uh, sixty percent nung kabuuan, o di ang babayaran mo lang yung percentage na yon minus, minus yung naibigay mo na. Diba? Siyempre, kung sixty percent na yung project pero nakapagbigay ka naman ng pati una ng down payment na thirty percent, di thirty percent lang yung babayaran mo. Ganun lang kasimple yun, no? Hindi mo kailangan maging engineer o kaya maging architect para maintindihan yun. Kaya mahalaga yung documentation, no? Minsan, busy yung owner, hindi makapunta sa site, na iintindihan naman yun. Pero sa panahon ngayon ng technology, may Viber, may Messenger, ano pa ba? May email. Madali mo sanang mamonitor. Anytime, pwede mong sabihan si contractor, oh, contractor, kumusta dyan? Anong nangyayari dyan ngayon? Pwede bang makahingi ng video? Pwede bang makahingi ng pictures? Ganun, no? O kaya naman, pwede kang, pwede kayong mag-usap ni contractor na weekly, bibigyan ka niya ng accomplishment report kung ano yung natatapos nila every week. Para yung pera na binigay mo, alam mo kung saan napupunta. Makikita mo, ngayon, nandito na yung pader, nandito na yung pintura, meron ng tiles, meron ng ceiling. Ganun man lang, no? Hindi naman kailangan na pupuntahan mo talaga doon sa site, magsusukat-sukat ka doon kung ano na nagagawa. Uh, magkaroon lang kayo ng uh, weekly progress reporting. Kaya mababantayan mo yung project kahit wala ka naman doon physically. Di ba? Tapos, hilingin mo sa kanila yung documentation, no, na pirmado niya. Tapos, pipirmahan mo rin kung acceptable sa'yo yung mga gawa na yon. Kung meron ka naman talagang budget, no, para kumuha ng isang professional, kuha ka na ng professional para maging project manager or construction manager mo. Pwedeng yung architect mo na nag-design ng bahay o kaya isa sa mga engineers na nag-design ng bahay, ang kunin mo para bantayan yung project, para maging iyong construction manager. Extra cost yun sa'yo, pero hindi, hindi ka naman na magdedemanda, no? <laughs> Mas malaking gastos yata yun kung magdedemanda ka, kukuha ka ng lawyer, tapos pag-a-appear ka sa mga hearing, di ba? So, pwede kang kumuha ng construction manager. Mayroon tayo diyang video tungkol dyan. Yun nga, yung nabanggit ko kanina, panoorin nyo yun. No?
Yung role ng construction manager ay i-interpret sa'yo yung technicalities na hindi mo naman talaga naiintindihan. O pag sinabi ni contractor na, "Boss, meron na akong na-accomplish na twenty percent ngayong week." Paano mo mai-interpret yung twenty percent na yun? Diba? Ang makaka-interpret nun, yung technical person na may know-how sa construction, which is the architect or the engineer. So, pwede mong i-extra, no, yung services nila, babayaran mo sila para doon. No, at least, eh, maiwasan mo yung karagdagang mga sakit ng ulo. No? D I Y is good, pero expensive pa rin yan, no? <laughs> Kapag ka nagkabulilyaso. Para mag-share ng konti tungkol sa importance ng isang project manager kung, kung meron ka namang budget, no? Yung importansya ng isang construction manager. Share ko lang yung maiksing kwento ko, no? Isang wise businessman, ang hinire niya ako as construction manager para itayo yung kanyang, uh, four floors na apartment. Pinakita niya sa akin yung quotation ng kanyang contractor at napakababa. Sobrang baba. So sinabi ko dun sa owner, "Sir, di matatapos yan." Si owner sabi niya, eh, ano eh, positive yung contractor, matatapos niya eh. May bago daw siyang technology at yung technology na yon talagang mura dahil sa kanya galing. Hindi niya bibilhin, sa kanya galing. Okay. So pumirma siya, pero andun din ako. Eto na ngayon, no? Sa course ng project, nakakakuha na yung contractor ng more than sixty percent ng pera. Pero, ang totoo, eh, wala pa sa sixty percent yung na-accomplish niya. So, it, uh, it appears na medyo, ano na, no? Alanganin na. No? Konti na lang yung natitira niyang pera, hindi niya na matatapos. So, nag-red flag na ako kay owner. "Sir, hindi na matatapos yan. Take over na natin yung project." Okay. So, yung contractor, ayaw niyang iwan yung project. Pinapatunayan niya talaga na tatapusin niya. Kaya lang, yung tao, konti na lang. No? Yung materyales sa site, wala na. <laughs> Konti na lang yung materyales. Tapos, nagbibiling siya uli. No? Para saan yung billing? Para daw makabili ng bagong set ng materyales, makapagbayad sa tao. So, hinold ko na yon sa owner. Sabi ko, "Sir, hold na natin yan. Mag-usap na kayo. Usap tayo. Anong gagawin?" So, nag-usap muna kami. Hindi naging successful yung usapan. Dumating sa point na kailangan na meron ng uh, uh, owner. Oh, so sorry. Meron na ng uh, lawyer. So, kumuha kami ng lawyer. Nagpunta dun sa opisina ni contractor. Hindi naging maganda <laughs> ang pag-uusap.
At yun na nga ang naging wakas ng kontrata. Tinerminate na yung contract at tinapos na ni owner. Tinapos na namin. Kumuha na lang kami ng ibang mga grupo para tapusin yung project. Hindi na kami nagpunta ng korte. So, nakatipid pa rin <laughs> si owner. Kasi merong isang construction manager na nagsasabi sa kanya, "Sir, teka, alalay lang. Op, sir, tama na. Huwag na nating ituloy ito." No, kasi pwedeng gawin ng owner yun, no? Kapag ka hindi niya na gusto yung nangyayari, pwedeng i-terminate yung contract. Eh, sino mag-i-interpret nun? Yung isang technical person. Sa case na yon, yung construction manager. Oo, binayaran niya ako ng extra para doon. Eh, may pera naman siya. Kaya kung meron kang budget naman talaga, kaya mong uh, mag uh, extra pa, kumuha ka ng isang construction manager, pwede naman yun. No? Magandang gawin yun. Para hindi ka na pumasok sa isang usapan na hindi naman talaga matatapos at eventually, gaya nung napanood natin, ay papasok pa sa legal issues o kaya ay magkakademandahan pa kayo, sasama pa ang loob nyo sa isa't isa. No? So, mas okay, maghiwalay na lang kayo ni contractor tsaka si owner ng maayos. Dahil mayroong construction manager na nakakaintindi. Okay, isang paraan lang yon, no? Maraming paraan para maging smooth ang kontrata. No? Merong one hundred and one ways para gawin yan. Yung binanggit ko, isa lang yon. Pero kung talagang trusted mo yung arkitekto mo, na siya rin gagawin mong builder, pwede naman yon, no? Pero syempre, para maingatan din na magkaroon ng conflict of interest, pwedeng may pumasok pa na isang party, no? Para mag-check yung construction manager. Pero pwede rin naman kasi yung design and build na usapan sa isang architect o sa isang designer, no? So, ang sikreto talaga dyan, documentation, no? Weekly monitoring, progress report. No? Kung kaya mo naman gawin yun, baka hindi mo na kailangan kumuha ng construction manager. Diba? Kung yung, yun namang builder o yung contractor mo ay transparent sa kanyang reporting, no? Palagi siyang nag-reach out sa'yo, baka hindi mo na kailangan ng construction manager. No? So, ang ibig ko lang sabihin, yung tiwala ay may kasamang due diligence, no? May kasamang actions para mag-check at magbalanse ng mga bagay-bagay, di ba? Okay, so sana natuto kayo dito sa ating maiksing uh, discussion. And uh, kung hindi pa kayo subscriber, pwede naman. Pwede kayo mag-subscribe. Kung ayaw nyo naman mag-subscribe, okay lang. Basta manood kayo palagi. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat po tayo. Ako po si Architect Ed. Bye!